Thank you so much, ate.
Ay, pipinanggalan lang ng balat.
Oo nga po, ready to ano na. Babayakin na kayo. Okay na po siguro yan. Thank you.
Gaganayon na lang. Saka sungkitin na lang ng tinik.
Thank you.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan, good morning mga kapitik. At umagang umaga po, si Mami Janet ay busy na kaagad. Dalawang size pala yung gunting mo, no? Isang maliit, isang malaki. <laughs> Ayan, inaano niya po isa-isa. Pinaghihiwa-hiwalay na. Para pag may bibili, may kasamang ano, ganito box. May kasamang lagayan, casing.
Lagayan.
Para pagka nilagay natin doon, hindi magulong tingnan, Mami, no? Yan, ang gulo nga naman tingnan itong taas eh, itong taas po. Ayan, ang gulo. Nandiyan lang lahat yan. Ang gulo. So, nakikita namin sa ibang store, may mga ganito rin sila. Effective. <laughs>
Yep.
At mamaya, ay pupunta tayo ng bayan. Kasi asikasuhin na natin yung Kabeshi's ano, account, wow, bank account.
Yep.
Andres. Pwede bang ipangalan yun sa Kabeshi o kailangan ikaw talaga?
Ay, pwede may sole proprietorship.
Pero mas maraming requirements, no? Mas maraming ano. Tapos baka magwi-withdraw ka, mahirapan ka pa.
Baka may maintaining balance.
Oo.
Kailangan.
Sa account mo na lang siguro. Saka na natin pag-aralan yan.
Pwede ko rin na maitanong mamaya.
Ah, yep. Kung anong difference, no?
Pero binasa ko na sa online kagabi. Gawa ng merong account ang Land Bank personal, merong sole proprietorship for business.
Oo. Oo. Yep.
Pero pag may mga clarification sa staff na lang siguro.
Mamaya, tatanong natin guys. Ayan. Ano pa? Meron ka pang tatlo dito, mami.
Yung aking
Ah, sige. Tapusin mo na muna yan. Ano po si Andres, guys? Oh, busy na naman. Busy ka na naman dyan, ha? Busy ka na naman dyan. Ginagawa niyang puzzle, mami, yung mga ano?
Oo, ginagawa niya puzzle.
Binubuo-buo niya dun.
Ginugulo niya tapos bubuo-buuin niya. <laughs> Gagawin niyang puzzle. Papatong-patungin niya.
Halika dito. Ah, give me. Paninda ng mami. Good job. Thank you.
Mabili rin ito ah, kahit wala yung gun, mami. Bibili lang sila nito. Tapos eh, susunugin lang nila. Hindi na sila nabili nung gun. Mas mabilis nga naman sunugin eh kaysa yung gun. Naghihintay ka pang matagal. Mami, bakit biglang nagagalit si Andres na mamalo ng pamaypay? Ha? Bakit? Tell me. Tell Daddy. Andres. Bakit? Anong gusto mo? Anong kailangan mo? <laughs> Ang cute naman ito mag-arte. Ganyan po yan. Ah. Paano yung mukha mo kanina? Paano yung mukha mo kanina? <laughs> Ikaw man din na nangungurot ka ng pusod. <laughs> Mommy!
Mommy!
Daddy! <laughs> Ayan guys, nilagay na po ni Janet para organize. Ang problema, masyado siyang mataas, hindi naman kita ito ah. Hindi kita pagka may paninda sa ibabaw, hindi nakita. Dapat pala ibaba ko ng kaunti. Ayan guys, good morning. Nandito uli kami. Ay mami, dito ako magtitigil sa kabila ha. May payong ka? So, nandito uli kami guys sa bayan. At si Mami Janet ay talagang hindi papayag na hindi maano yung kanyang bank account, masettle. So, siya po ay mag-aasikaso ng bank. Ano kailangan mo?
Yung payong nasa
Payong. Oh, mami. Ayun po yung Land Bank. Ayan, try kong mag-park dito sa gilid. May mga nakapark din naman. Kapag ka pinaalis ako, saka ako, <laughs> yes. Saka ako lumipat sa malayo. Maganda kasi dito malapit kay Janet sa paglalakad niya. Pag pinaalis tayo, doon ulit tayo sa may palengke. Napakakulit po nito. Napakakulit, oh. Gusto niya siya yung nagda-drive. Gusto ni Andres siya nagda-drive. Oh, yan oh. Broom, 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 broom. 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 <laughs>
Tita. Tita.
Where's Mommy?
Mommy?
Where's Mommy? Wala dyan. Nasa bangko pa. Okay, wait for Mommy ha.
Daddy, Daddy, Baba.
Hello? Hello? Yan ay remote. May nakita pong remote si Andres. Hello? <laughs> Hello, Mami. Nasaan ka na? Hinahanap ka ni Andres. <laughs> Yan ay remote. Natagalan na ang mami. Siguro ay ano na siya. Okay na yung kanyang requirements. Nakakapag-open na siya ng account. Pinaprocess na. Natatagalan na eh. Yeah. Thank you, Lord. Yes. Para lahat daw nung kikitain na yung kabeshi tindahan ay doon niya ilalagay. Para napapaikot. Para mas madaling i-monitor. Where's Mommy? Wait for Mommy. <laughs> Oh, tuwan-tuwa.
Tapos na ang mami. Meron na kabeshis.
<laughs> Yes.
Dami naman kwento niya. Dami palang kwento nito.
Yes.
Ano bibili mo dito, Daddy? Titingin ako.
Ah, sige. Ang dami mo raw kwento, sabi ng mami. Ano pa si mami bibili ng something? Lagayan ng team ni Andres. Kasi po si Andres, nauutusan na. So yung kanyang mga laruan, yung kanyang mga damit na madumi ay nautusan na ano, keep, pinapatabi namin. Natututo na po siya. So kailangan niya ng lagayan para pagkatapos niya maglaro, pagkatapos niya maghubad, pagpalit ng damit, ay uutusan namin na mag-impes. Ah, mukhang wala. Kinuha mo, Mami, kabeshi or pangalan mo, Janet?
Ah, personal na lang muna.
Okay, okay lang. Gusto mo? Tuwan-tuwa po si Andres kanina, ang ingay. May tinuturo. Pagkatingin ko, aba ay ball pala. Ball. <laughs> May binibili lang ang mami, ha?
Yap, yap. Ayan po si Mami Janet. Nabili ng merienda. Ang akin ay banana cue. Thank you, Mami. Oh no, masisira!
Kumakain kami ni Andres ng chicken empanada. At nagchat po si Chula, Chula Nerly. At kami po ay pinapadaan dito sa Mariel. At sila po ni Seth ay nag-harvest ng mustasa na sobrang laki at gapalad naman. Kaya dinaanan po namin dito ngayon sa trabaho po ni Nerly. Ayan. Si Daddy na lang po yung bumaba at ako nagbabantay ngayon kay Andres. Antayin lang natin si Daddy. Kami mabilis lang. Halika dito. Makulit na po talaga ito si Andres. Halika dito. Hoy. <laughs> Ayan na, Antita. Hello. Oh, laki naman ng mustasa.
Ano, ha?
Itong isa sa ano, Ling, ito isa kay na Ate Nels.
Ay, sige.
Ate Janet, try mong magkilaw with kabeshi sukang sasa.
Sarap sa bawan. Oh. Oh.
Tapos gawa
<laughs>
Kikilawin lang daw, masarap.
ng ano siya, yung inyong suka ay templado na.
Pre.
Oh.
Try mo.
Sige, gusto ko yan.
Hello, Bibi.
Say hi, Tita.
Punta
Hi,
Punta ka sa
kami doon, may bibili ng sukang sasa.
Tita.
Ah, sige. Ingat.
Bye-bye. Thank you so much.
Apo. Bye-bye, Andres.
Hindi man lang nag-hi, hindi man lang nag-bless eh. Andres. Nakatulala lang po si Andres. Paano ba naman si Andres nandiyan sa unahan? Nagulat. Kinuha ko. Ang bilis. Ang bilis niyang... Ako yung ningal.
Punta tayo sa Abiyawin kay Ate Nels at tayo bibili ng sukang sasa.
Suka.
Dahil po meron tayong pa-order, wow, na 5 galon.
Yehe. Wow.
5 galon lang naman.
Salamat po sa inyo pong pagsuporta.
Yeah. Pero this time ang gusto niya yung pure.
Ah, yes.
Yes. Walang ano, walang seasoning.
Mm-mm.
So yon, let's go.
Let's go. Let's go, Andres. Let's go. Let's go. Ayan mga kabeshi, at nandito na po kami ngayon sa Abiawin, kila Ate Nels. At doon muna tayo dumaan kila Ninong Junior.
<laughs> Ninong mo na rin.
<laughs> Ayun ang tawag nila. Natatawa ako pag nagkukwento rin si Nachula, si kumpareng ganito. <laughs> Kumbaga kung anong tawag nila Bossing. Yun na rin ang tawag nila. Kumpare ni Bossing, kumpare na rin nila.
Oh, meron ng ano, poste.
Ah, yeah. Pa yun po yung binapagawang third floor ni na ate. Kami.
Actually, bubong lang naman yun sa kabakod.
Oo. Hindi talaga siya parang third floor na third floor. Bubong lang sa kabakod, mga kabeshi.
Si Andres pala ay ako lang ang gusto magbigay ng milk, Daddy.
Yeah, kanina inaalok ko yun.
Saka yung milk niya, dede. Diretso, dede. Dede, mami, dede.
<laughs>
Ganon. Saka pag gusto niyang kumain, sasabihin na niya kung alin yung hindi dede.
Oo.
Kung alin yung food talaga. Ang pinapabili po sa amin ay 5 galon. Ay wala po kaming makitang 5 galon. Kaya dalawang Wilkins po ang dala ni Daddy. Kanina po ay galing kami sa bayan at naghanap. Ay! Ay! Tawag ni Andres. Ay! Ayan po si Daddy. Ayan mga kabeshi, at dumiretso po kami dito kina Ate Nels at bossing na bahay. Ah, oh, tumatay si Andres. Daddy? Dog yun, dog. At dinala po namin itong mustasa na pinadala po ni Chula. Dito po kila ate. Oh, tumae ka yata. Ay, halika, hugasan natin kina ate. Baba na tayo. Hugasan kita ng tae mo. Sinasakay na po ni Daddy yung lambanog ni Bossing na ititinda po ni Mother sa tindahan.
May pilaway dito. Ah, ay kay dumampot na. At mamaya yung tatakin pagdating sa kabeshi.
Wow! Wow!
Yan ay favorite ni Mother.
Oo.
Ay, oo. Ay, ako pala kukuha ng lagayan.
Okay. Dampot ka, Daddy. Dadampot na po ako, ate.
Kukuha ko ng lagayan.
Kamiss ko itong mga pilaway. Kami hindi na masyado nakakapunta ng fish pan at medyo busy na sa tindahan. Thank you so much, ate.
Ay, tinanggalan lang ng balat.
Ayan, oh. Oo nga po, ready to ano na.
Ah.
Babayakin na kayo. Okay na po siguro yan. Thank you.
Ipit-pit, gaganayan na lang ah. Saka sungkitin na lang ng tinik.
Thank you. May take away.
<laughs> Dumayo. Oh, ang sipon naman.
Umiyak si Andres. Thank you, Tita Nels.
Umiyak.
Bye-bye po. Hindi na kami magtatagal.
Okay, bye-bye.
Bye-bye, Idro.
Nasa ang pamahid niya? Nasa sasakyan.
Ay, sakyan.
Palis na kami, ini.
Si Andres ay gutom talaga. <laughs> Nadede na naman. <laughs>
Dede lang ng dede.
Ay, Daddy, bili ka nga dito. Anong budong?
Gano?
60. Bili mo na rin.
Para magtinapay naman niya, na.
Ah. Sa amin ni, tigdalawa kami ni Andres.
Budong.
Oo, budong. Eh, si Mother, isam, i-ano mo na din. Si na Mother.
Damay ko na.
Oo.
Oops, may tindahan din dito ng ukay. Ang dami lang po tindahan ng mga ukay. Ba't bilis mo lang, Daddy?
Saan?
Ah, ayaw mo pang bumili, na miss mo naman.
Yep.
Kami po yun actually nakalampas na. Ay, pinagpabili ako kay Daddy. Ito ang ating budong. Kami ni Andres ay doon na lang sa bahay mamaya. Kakain.
Kain na rin ng isang sarap nun habang mainit.
Oh, gusto mo tikman? Aba, titikman ni Andres. Halika, tikman mo.
Ay.
<laughs> Ah. Kain na po si Andres ng budong. <laughs> Sumasayaw pa.
<laughs> Mas gusto niya, no, kaysa sa milk.
<laughs> Ito yung balikat. <laughs> May gatas pa sa labi. Parang sayaw. Parang sayaw na ano, natutuwa. <laughs> Parang sayaw ni Andres. <laughs> The wheels on the bus goes round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus goes up and down, up and down, up and down. <laughs> Kulit. Daddy, kanina pa ako naghahanap ng habhab, naalala ko dito. Ayun oh.
Saan?
Yun, kanina pa ako umaga. Yung sa gitna. Meron niya may pansit.
Ayun, mayroon si ate, oh.
Ah, oh, ito rin pala.
Magkano po ang habhab? Isa po.
20.
Babalot po.
Food trip tayo ngayon, Daddy. Huwag mo nang palagyan na suka at ako yung merong kabeshis.
Wow. Huwag mo na lagyan ng suka, ate. Wow.
<laughs> Sige.
Ito na, mami. May 20 ako.
Ay, ikaw ayaw mo.
Ayok.
Ayun pa yung habhab. Gusto ni Andres ng habhab. Wow, dami ng 20, Daddy.
Ay, sarap yan sa ano, no?
Sarap.
Mayroong kabeshi. Oo.
Mga kabeshi, yung sukang sasa. Oh, thank you, kapitik. Meron akong habhab. For mommy. Ayaw po ni Daddy.
Kanina pang umaga yun pinapahanap sa akin.
Oo, kanina <laughs> umaga. Naalala ko dito meron. Ayun na, oh, ang dami. Talay-talay sila dyan. May habhab.
Hindi ko alam na may habhab dyan eh.
Hmm?
Paano na? <laughs>
Ay, ewan ko. <laughs> Basta,
Tuwing dadaan tayo siguro yung nakatingin ka na.
oo, parang gusto kong tikman yun ay ganun. At habang bumibili kami ni Daddy, nagkukwentuhan, itong isa'y kumuha na ng sarili niya. <laughs> Pandesal.
Oo.
Sarili niya, <clears throat> sarili niya sikap to.
Kumuha.
<laughs> Oo, hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Gulat ako nagkakain na ng pandesal. Ganyan na po siyang kumain ngayon.
Malakas na, no?
Wow.
Kanina pinakain mo rin. Sabi mo, ang dami nakain na rice.
Oo, ang dami nakain na rice. Ang ulam niya ay ano, fish.
Andito na kami sa Anoling. O, bigay ni Dongi.
Yan yung mga malalapad na mustasa.
Oh, malalapad na mustasa.
Oo.
Oh. Nakay magaganda. Ito daw pati mo.
Ayan ay fresh, kakapitas. Bigay naman ni Ate Nels.
Oh.
<laughs> Favorite mo.
Pilaway.
Ah. Bigay ni Andres.
Oh.
<laughs> Pandesal. Bayan ba rin ito, kaka?
Dalay mo ito sa kusina.
Eh, masarap. Yan yung budong.
Ano?
Tapos ito, ilagay mo raw doon sa kusina, doon sa table. Baron to, ha?
Opo.
Iyang gulay, tabi mo.
Ganon din na.
Yep, yan po si Mami Janet. Oh, busy ka agad. May binili na naman na improvements. Ito pa yung isa, ah.
<laughs>
Oh. Kaya, mas organized tingnan, Mami. Ayan. Tapos, ito yung iniisip ko. Paano natin makiklear to, no? Hindi kasi kita yung paninda mo.
Ito, ilalagay kong ganon. Tapos yung mga notebook.
No?
Tapos ito, isasabit ko.
Okay. No?
Tapos yung mga notebook, dito ko ilalagay lahat.
Yep.
Parang ganon yung naisip ko.
Yep. Yep. Okay. Ito pwede magkasama na itong dalawa eh, no? Yung mahaba.
Oo, sa isang... Di ba kanina nakita, napansin mo naghanap ako ng parang base na pwede.
Yep.
May nakita ako pero basurahan naman, ang pangit.
Yep.
Kaya, hanap ulit ako.
Hanap ka maganda.
Oo.
Para maklear ito ni Janet po. Kasi hindi <laughs> makita yung paninda eh. <laughs> Hindi kita. Yan po si Mami Janet.
Takam na takam na.
Takam na takam. <laughs> Wow.
Ang sarap. Boss na dati yung kabeshi. Mabilis lang.
Yep. Ubos mo ba yan? Ang dami, Mami.
Ah, pwede ka, <laughs> pwede sumaba.
<laughs> Pwedeng tumikim.
Pwede kang tumikim.
<laughs> Yan, merienda po tayo.
Stop.
Yes. Kabeshi, sukang suso.
Stop daddy.
Ano tinuturo niyan, Mami?
Kahit yung mga saranggola, dami.
Aba, nakikita na niya.
Dami. Yun o, may mataas pa to.
Nakikita na po ni Andres.
Tres.
Galing naman ng batang.
Nagtuturo sa akin ng pag-moon. Dad, yeah.
Patimon.
Siya nagtuturo sa akin ng moon.
Asan ang moon? Patimon.
Yeah. Papalipad na si Andres ng saranggola.
Tapos kanina nagda-drive tayo, turo siya ng turo sa labas. Yung mga ulap, oo.
Oo, sa taas. Sa ulap. Nakikita.
Na-appreciate niya na. Nagtataka siya, ang dami niyang nakikita na. Samantalang dati hindi niya yan napapansin.
Yeah.
Good job.
<laughs>
<laughs> Eh.
Natago pala.
God is not human, that he should lie, not a human being, that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Numbers 23:19 NIV.